Nakakagutom naman tong ating nakikita dito. Nako guys, kung pupunta po kayo ng Singapore, pasyalan nyo itong branch na to, no? Kasi itong, kaya pinuntahan ko to dahil ito na yung last dito sa may Khatib, dito sa Singapore. Magko-close na sila. So, grinab ko na yung opportunity na mapasyalan nga itong Kamikaze dahil nakikita ko na napakasarap nga ng mga pagkain dito. At syempre, yung ambience, wow, sobrang ganda. Dahil overlooking mo guys itong dumadaan na MRT dito or train dito sa Singapore, ito dito po sa Red Line. At napakaganda talaga dahil nasa gitna siya ng ilog ba to or man-made ba to, hindi ko sigurado, no? Pero sobrang sarap ng mga pagkain dito. So yung starter nila na in-order ko ay syempre french fries habang naghihintay ng ating pinaka-menu. Yan. So pa-juice-juice muna tayo. At syempre dahil umuulan, may matching ano pa sila, no? Payong-payong dyan. So yan nga guys, overlooking mo yung train dito pag dumadaan. Ito po sa Red Line dito sa Singapore. At ang kagandahan dito, buti na lang kahit mag-isa ako, eh may dala akong gimbal dito sa aking cellphone. So yan, naikot-ikot ko siya, inuutusan ko lang siya, pwede pa siyang lumapit ng ganyan, o diba? So ano pang hinihintay nyo? Bilhin nyo na yan. At talaga nakakatuwa tong aking remote dito. Ayan, no, tingnan mo na, kung maka-zoom in naman, wagas, diba? So ito na guys yung spicy Korean noodles. Wow, sarap nito guys, sobrang anghang. Ito po yung kanila skewer, yan. May barbecue, mayroong mais, at napakalambot po ng <laughs> karne niyan. Talagang malinamnam. At isa pa pong in-order ko, ito pong kanilang braised pork belly done with shiitake mushroom. Yan, talagang mapapawaw ka talaga sa sarap dito sa kanilang mga pagkain. Try nyo guys pag napunta po kayo sa Singapore. Marami pong branch pa naman ito dito sa Singapore. Dito lang po sa Khatib siya nagsara. I think under renovation siya. Hindi ko lang po sure. Kung mahilig kang uminom, syempre, pwedeng uminom dito. At alam nyo ba guys, napakaganda ng kanilang mga music dito. Kaya lang, syempre, in-off ko muna para maiwasan natin yung copyright. So, di ba, sayang naman yung pinagbablog natin dito kung makaka-copyright lang din tayo. So, shoutout po sa lahat po ng ating mga followers dito sa Not Not Palaboy. At sana po samahan nyo po ako sa mga travel ko dito sa Not Not Palaboy Facebook page. And don't forget na rin po na panoorin po yung ating mga tutorial dyan sa Reels. Ayan guys, so kakain po muna ako at sana po ay nagustuhan nyo po itong aking vlog na to. Talaga napakaanghang nitong spicy noodles nila na to, ha. Sobra. So thank you guys. Maraming salamat po ulit. Bye!